Mm. Mm.
Oh.
Mm.
Ay, si Obet yan.
Nakasapatos ang dragon.
Connie. Saglit, ako na nga lang.
Nakasapatos ang dragon, oh. Oh, oh.
Ayan, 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 ayan. Teka, teka, teka.
Pasok mo nga.
Teka, teka. Teka, baby ko. Teka, baby ko.
Tubig ba to?
Siguro po.
Tubig! Ay! Tubig kayo sa kabila. Doon, doon sa likod. Connie!
Teka, baby.
Ayan na yung basura.
Ah, basura.
I-secure mo lahat ng basura natin sa mga banyo-banyo.
Ay, nako. Nako, ayaw siya ma-shoot.
Lahat ng basura sa banyo itapon para wala tayong basura.
Ako magsasapatos, oo.
Oh, halika at lalakad ka. Dali. Oo, ay tinitingnan niya yung laruan niya. eh. Taas mo.
Hindi na, pupunta siya na dito. Oh, ayan.
Oh, game, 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 game.
Oh, game na, game na. Ah, game, okay.
Yay!
Game, game. Ay, mali. Pag ganun ata yan eh. Hmm, pa-shoot, shoot mo nga yung paa niya.
Mm, sige, pasok.
Mm.
Ayaw, ayaw.
Mm.
Ayaw lumabas.
Mm. Mm.
Wa.
Mm.
oh, sige. Sige. Ay, abot niya.
Abot nga. Ah, abot nga.
Abot na niya.
Na nga niya.
Hmm.
Abot.
Okay, lalan, lalan.
Sige, jump. Jump.
Jump, jump, jump.
Jump. Jump.
Hmm.
Jump. Jump. Ala. Ala, la, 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 la. Ala, la, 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 la.
Ayan ah.
Ala, la, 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 la. Sige, jump.
Oh, ayan, ayan.
Oh, ayan, oh.
Abot na niya.
Mm. Mm.
Mm.
Oh!
Mm.
Sige, sige. Jump. Jump. Oh, jump.